Ania kita karon sa Woodies Place Siargao sa Tourism Road sa Cataingan sa General Luna, kundi nahimutang og atong hinabion ang usa sa atong guest sa episode seventeen ang naghatag og uh, kahugyaw, especially sa iyang pag, pag fantastic drummer. So andam na ba ka? Og karon ato nang ilailahon ang naghatag og kalipay diri sa Siargao Island, ang nag-iisang fantastic drummer ng Siargao, sa Siargao Beach Club, Mister Don Emyat. Hi, Sir Don. How are you?
Kira, sir.
Okay. How was your life?
Good ra, smooth.
Okay, smooth. So, ready ka na ba sa atong um, interview karon?
<laughs> Kubaan ko. <laughs>
<laughs> Siyempre, uh, makulbaan kita. Ay, ay kaguol kay kanang it's just normal lagi na nato nga para mailhan kita diri sa Siargao, di ba?
Oh, yes, yes, yes.
Alright. So, let's take a seat, sir.
Oh, sige, sige.
Karon atong hinabion pag-usab si Sir Don Emyat sa iyahang ang pagpahibaw sa iyang talento dinhi sa uh, Siargao Island. So, um, alang sa kasayuran sa tanan, Sir Don, um, diin nag-start si Don Emyat?
Magka-drummer, sir.
Um, ikaw pagkabata, di unsa may imong mga experiences, unsa sa in real life story kinsa man gyud si Sir Don?
Bugoy.
Bugoy. <laughs> Aside sa bugoy, unsa pa, sir? Unsa pa angay mahibaw-an sa atong followers?
Ah, samukan.
Sa mukan.
Ya, confident pag pag-abot sa performance.
Alright. So confident po daw kuno siya pag-abot sa performance.
Yeah.
So isip usa ka kuan ang imong unsa man juy pinaka main talent nimo dinhi sa nganong naabot ni kag Siargao di ay?
Ay, tungod sa kuan, sir, kaning gig nami, gig sa Dapa.
Dapa, okay?
Mm, dito nag-start itong boat bitaw, boat festival katong July, oh, Dragon Boat, July fifteen to nahitabo.
Oh, okay. Dragon Dragon Boat Festival. Mm.
Diri gi-hire mi to ni Sir Joven. Shout out kan Joe Events.
Hi Sir Joe, shout out.
<laughs> Sir Joven. Sa diri ato sa Dapa, tapos na, na nagtukar na kami dito, tukar kami after gig.
Mm.
Tapos may friend kami na si Boss Alan.
Si Boss Alan.
Mm, tag-recommend kami sa Siargao Beach Club.
Mm.
So dapat ato side gig ra kami diya sa Siargao Beach Club na nahitabo.
Mm.
Bali mo gig lang mi, motukar lang mi ba. Tapos tawagan mi sa management and manager si Sir James na ipanaw na to na nahalin na sa laing kalibutan.
Mm.
Tawagan kami. So gidawat namo largo ang offer.
Okay.
Then naa nami sa Siargao Beach Club niya, inaingon ang manager nga mag-audition sa daw mi. Di nag-audition kami para ma, ma, madunggan nila nga akong pyesa ba. Nga D J, drums, tapos di, isa ka M C. Tulo mi kabuok ana, ako, si Mark, si Jeff, The North Sauce pa mi ato, North Sauce pa gidala.
Mm. Mhm. Oh, ang inyong nga namoy grupo gid The North Sauce.
Mm. Oh, The North Sauce. Tapos pag-play na namo sa bali sound check mi ato, dala, dala na pud audition.
Mhm.
Hingganahan man ang kuan ang manager sa amo ah.
Ang manager.
Uh, si James.
Si kinsa manager no si Ah, Sir James.
Si Sir Sir James matong previous na na namatay na siya.
Okay. Familiar siya.
Mm.
Later on we'll talk it.
Oh. Mao tong gi mi nag-expect nga gingnan dahil mi gihatagan dahil mi schedule nga mao na ni tukar na mo dayon ana mong dala to na baro kay ang mga sanina ba kay kulang kayo ba.
Oo. Oo. Okay.
Good for one day ra nga mong dala na sini sanina ya wa mi mahimo ato. Gi da, padayon na lang mi dato. Ya ang among among mga sanina ato na malit na lang mi diya sa gawas.
Mm. Unsa man tong tuiga nga nagsugod ka diri kato nagtukar ka sa ano sa Beach Club?
Sa Siargao Beach Club. July sixteen, two thousand twenty-three, ko kalimutan.
July So last year, last year.
Last year pa jud.
So karaan na jud kang manuk manukaray sa Surigao.
Oh, nag-drummer ko sa Surigao two thousand nine.
Mm.
Nami grupo po didto.
Ah, so naa kay grupo sa Surigao City, sa city proper.
Oh, oh, oh. Ang pangalan sa mong grupo is Maradjaw, Karadjaw, Tukar, Surigao.
Okay.
No. Mao na diha ako nagikan kay diha ako nahasa, diha ako natulid na pag-play sa mga drums kay ang ako mga mentor ato sila sila Mayor Jmar, Kuya Toto, Anhing Uwik, Benji, si Raspi, mga mentor na ako na sa mga pag-abot sa drums, sa percussionista bali.
Diha ka na. Mhm. Mm. So sa pagkabata ka nagsugod na jud kag drummer sa bata pa ka or kanang kuan?
Oh, uh, nagsugod na ko.
Pila edad nimo nagsugod ka og uh, drummer? Nga nagkat-on-kat-on lang ka or eight years old.
Mga eight no to, mga grade three ko ato.
So na, na, na nang unsa man ang imong imong family drummer sila sa or sa bloodline?
Grade three. Oh, sa bloodline din na mo na mga na mm, kaya akong papa kay hilig mo tog music niya. Ang among pag mga lumon sa side sa akong papa bakit puro mga musician bitaw.
Ah.
Gitarista, bokalista, drummer, bisag unsa na lang na mga instrumento na to.
So ang imong napilian ang drummer. So um bago ka nakat-on mahimong drummer jud, unsa may mga technique niya para kuan or nag nagsige lang kag duk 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 kay kanang bata ta kutob na kita unsa atong dukdukan dukdukon na nato na ipatok mo rang music nato.
Oh, na ako nabilin sa drum. Mm. Oo. Mm.
Giunsa nimo pag-discover nga drummer jud ang imuhang imuhang gipili?
Tungod sa rock music, dito sa rock music nag-start kanang iyang mga palo, mga double page bitaw daga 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 na.
Uh-huh. Mm. So drummer na gyud direct diretso ka, wala ka niagi unsa mga ubang mga kuan instruments?
Mm. Wala, wala na. Wala. Nag-try ko gitara pero ang gitara dili hilig nako.
Mhm.
<laughs>
Bitaw bitaw. So naagi ka sa sa drummer. So um kung mahimo tang drummer, naa bay mga technicalities nga angay natong bantayan ana or just the music alone imong sundon?
Oo.
Unsa man na siya, naa sad siya kanang like pareha sa guitar nga nay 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 mga unsa na mga chord, mga chord oh.
Chords, chords. Na gihapon ko kung kung studyhan lang jud og maayo, na may mga notes ana na ako kay ang sa ako lang kay murag paminaw ra nga akong gamit ba pero pero mas nindot jud og makabala kag makabalo kag basa og sa notes ba para ah an ay pod ang kuan basta.
Mm. Mm. Okay. Ah, so ang pag-drummer sa D I C ana po din na kailangan gyud nimo makuha ang sa notes pod, no?
Mm. Mm, na.
Mura pod ka lang singer ka, di ka mo kanta din ha.
Oo. Mga palse ana.
Kay may mura tagwa sa mura tagwa wala sa tono siguro.
Oo.
<laughs>
Napoy time nga mak- maka-play ko na wala ko sa tono nga nang sobra na ba.
Mm.
Ang katong imuhang grupo, unsa kay nga nimo grupo nga giapilan dito sa Surigao katong Maradyaw Karadyaw?
Tukar Surigao. Kung sa Bisaya pa na, maayo kaayo, ang tukar ang Surigao nun.
Oh. Maayo kaayo. Oh, so um pila makakatuig nga nagstay anang kuan na grupoha? Mao gini nagmold nimo, di ba, as you said earlier.
Mm.
So pila makakatuig sa ilaha?
Since two thousand nine ako.
two thousand nine?
Hantod karon.
Ah, so you are still part of it.
Hantod karon. Oo.
So um pag-abot nimo diri sa Siargao Island, nag-expect ba ka nga um i makuan ka dira sa Siargao Beach Club?
Mm. Wala, wala ko mag-expect na makaari ko dire. Ang ako lang ginakuan is what if makatukar ako diha, what if lang tanan.
Mm.
Di na nako sayangan ng opportunity na mauna na.
Ang kanang imuhang talent is just dili gyud na ordinaryo kay bisan ako di mo ka mo drummer, dukduk kay dukduk lang.
<laughs> Uh.
Dinhi pag-abot nimo nga un nganong giunsa nimo pagka uh, pag-catch up, especially ang mga mga kanang mga kami nga mga dayo dinhi.
Mm.
Kay syempre the way ka mo drummer sa akong pagtan-aw is maka makakuan ba maka ka-hype sa usa ka mga kuan. Giunsa unsa mga technique nimo ana nga sa imo pang ginaingon nga nay in or in or out ka nga kanang mura ka kanang kanang unsa kana kanang drummer nga murag wala wala kanang murag murag mabuhay-buhay ba compare.
Why, why?
So until to uh, until kuan this time.
Oh. Kuan siya kanang pag-play na ko, ang akong una-una ana, kanang nag-play lang ko sa tao na malingaw.
So nagplay ka sa tao nga malingaw.
Mm, ana lang niya. Gi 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 sa puso pud nako ang trabaho na sa dili lang sa mao nang trabaho as a drummer pud sa nalingaw ng tao.
Mm.
Sa nako mahatag entertainment, malingaw ang tao na masulit ang ilang pag-ari diri sa Siargao na mutatak ba gyud sa ila na katuoy diri sa kuan sa Siargao ta kay naay kuan ni na party party diri nya napoy didto line na party line pud diri kanang mutatak jud sa ila ba na may signature gyud na uh, kuan sa ilang una-una na ilang sinasing.
Mm mm. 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 Okay. Ma like signature nga mo tatak sa puso, especially sa mga dayo, di ba?
Oo. Mm. Mm.
So if you are going, kung imong ikumpara ang imong kinabuhi nga didto ka sa Surigao under sa Maradyaw Karadyaw, unsa advantage, unsa unsa po'y advantage o disadvantages nimo nga naabot ka diri sa Siargao Beach, Beach Club? Unahon na to ang advantage nimo nga naabot ka diri.
Sa
Kay since na naman ka diri nagtukar, wala tagsa naman lang ka mulig sa Surigao, di ba?
oh. Mm, talaga sa na lang. Ang advan
So unsay advantage nimo nga naabot ka dinha sa kanang kuan sa Siargao Beach Club, nasik na nailan na ba ka, unsa man na?
ambot kung nailan na ba ko pero most of the time na mga views na sa TikTok na ako maintain. <laughs> Murag naka-advantage lang kay siyempre dili lang kung ako nisikat pati pud ang gidala pud nako ang S B C, ang Siargao Beach Club pud.
Okay. Mm. Alright.
Mm.
So kung naay advantages, unsa may disadvantages pod?
Sa diha sa inyong kuan sa pagtukar?
So far, so far wala.
Walay disadvantage nga nakita.
Sa nakita, wala jud. Kay puro yun may tinabangay mo gud diha tanan.
Mm. So nindot jud ang naay teamwork, no?
Ang teamwork team ang actually ang S B C is teamwork tanan ta.
Mm. So regular na ba ka sa S B C or not? Kay naa pa man kay didto kay kuan, regular na ka ang tawag nimo dinha sa S B C or
Mm. Ang tao ay hindi ay Sir Ray, among general manager, ah, ah, gihimo mig residente na diha.
mm. Mm.
Resident na manukara na diha sa pan.
So So ang naa kay mga kauban gikan sa imong didto sa Surigao nga grupo nga naa na diri sad karon or ikaw lang gyud?
Ako lang nay itong grupo na ako na nato namasko sila diri.
Ah, okay.
Nagkaroling sila diri, nag tas nag-invite ng S B C na mag-play sila diha, naka-play sila.
Mm.
Tapos napoy ko'y nasabay po na nakuha na ako sa ila si Loy Loy na na partner po na ako diri sa tukaran diri sa S B C og si Peter James.
Mm. Okay. Shout out Sir Peter James.
Mm.
And okay sir, so after sa atong ganing after sa atong short break, ato pang uh, mahibaw-an ang dugang si Don Emyat diri sa isla sa Siargao. So ayaw pagbiya after the short break.
Welcome back sa atong episode seventeen sa Pakighinabi diri lang sa Ang Bisaya T V. Karon atong padayunon og pakighinabi si Mister Don Emyat diri sa Manukaray diri sa isla sa Siargao, right? So, isip Manukaray diri sa Siargao, um nana ba kay mga nahimamat since ang kaning Siargao is gitawag mo ni siya og kanang sa mga foreign people like mga dayo? How was the people nga imong nahimamat diri ah, sa Siargao Beach Club, especially ang inyong ang inyong move kay jogger kaayo din ha, especially ang musud kaming musul kamong kaming mga dayo diha sa Siargao Beach Club?
Mm. Mura pug Pinoy na bitang touring.
Pinoy na ang turing.
Kay migo diri, migo diri.
Uh-huh.
Close, murag close diri, close dito. Good vibes sa tanan.
Mm. Sulod sa usa ka usa ka tuig, di ba? Almost almost a year na.
Mm. Mm.
So kumusta ang love life diri ani Mister Don Emyat diri sa Siargao Beach Club? <laughs> Sukad nga na, na, nitukar ka diri sa Siargao Beach Club.
Pera.
Okay ra. Aside unsa man nga okay ra, na namo gidaghan nga tendencies nga word nga okay ra pero dili di ay deep inside.
Single is life lang gyapon.
Okay, single is life. So wabay naabu wabay time nga kanang mga mga foreign like mga mga gwapang white na ah.
Na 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 naka-appreciate siguro sa tong beauty nga talagsaon lang ba na kanang mo, hey, I like you.
Mm, naka-appreciate sa beauty. Mhm.
Can you be my uh, so na no ma'am, sorry, focus na focus lang ko sa career.
Mhm. <laughs> Focus sa ka. Wow, sana all focus. Mura man ka ng, kung focus sa career, mura man og ka ng playing sa, playing safe kay si Sir Don.
Pero mm,
Oy, sure ka na, Sir Don?
yes, yes, yes. Na na ako na-meet na mga taga friend na taga Cebu ana sila.
<laughs> Pero kanang wa, wala jud naabot sa punto nga naibog ka og kanang mga Koreana, mga Italiana, unsa man?
Butan kayo. Wala, wala, wala. Mas lami yung Pinoy gyud.
Mas lami jud ang Pinay.
<laughs>
Okay. So, wa gyud kay kanang wa jud kanang nagpa nagpa nagpakuan nimo diha, nagpatibok ng puso dinha sa imuhang kuan.
Na good si C D. Tago lang sa ngalan na C D.
C D, okay?
Oo.
Diin man nag-start ang inyuhang romantic ni C D? Unsa man na kanang dala sa kahubog, unsa man dala sa like, kuan lang gyud sa same performance kay as in ang drum man gud ni Sir Don Emyat mo kay bawo kung mo mo, mo saksi jud mo maka-jive gyud siya sa mga tao basta kung di lang ka mawawon labi sa mahubog na ka wa na mag magdabog-dabog jud ka.
Okay. <laughs>
Mm. Unsa man? Wa how was it started man gyud? Uy.
Siguro
Para makibaw sad sila kay basin dag na yung interesado sa mga atong viewers din na nga i-contact ka mahimo day silang kanang kuan mahimo i inig mo ari silang Siargao pangitaon jud kanila.
pwede raw. Ah, nag-start na to nung siyempre customer na sila. Dayo gyapon.
Okay.
Siyempre ma mata ka ba? Uy.
Wa pa. Nya di man nato malikayan ka na magpa-impress ba.
Oh, wasana all. Magpa-impress.
Siyempre, laki na. Pakarat-karat.
Oh, pakarat-karatan.
<laughs> Murag siguro napansin niya na, na sige na kong karat ba. Uy, napansin ko niya. Dito murag lami ang performance na. Actually, kada adlaw man lami ang performance kay ang performance kada tukar nako hatag man ko tanan best nako.
Mm, bitaw nung.
Kay wata kabalom na paras nimo na discover ko nimo nga mao ni ay vlog mag-interview.
Mm. Mm.
So best every day, uh, every night na ako mag-perform, best yun.
Right. So, before nato sila invite sa naa ba kay page imuha, sir? Or oh, before nato i-invite ang mga followers, mga viewers, mga especially sa atong mga foreign countries nga naa dinha sa ah, gawas nga naglantaw diri bisag wa sila kasabot sa atong binisayang pulong, <laughs> um unsay ilang expectation sa mga wala pa kari diri ah unsay ilang expectation, unsay ilang gu- unsay gusto nilang imo say gusto nimong ipadangat especially sa mga tourist nga moari dinhi ah, and to visit Siargao Beach Club?
Sa karon wala pa. Sa mga viewers nga na ni ang Bisaya T V, invite ta mo diri sa Siargao Islands. Ari mo diri.
Mm.
Grabe jud kalingaw diri sa Siargao Islands. Tanan problema nimo nga bisan gamay lang mawagtang na.
Mm.
Masanaa ka diri. Promise. Mao ni akong ikapanghambog diri sa Siargao.
And bitaw no, and ayaw sad kalimot sa pagbisita sa ilahang Siargao Beach Club.
Beach Club.
Asa gina nahimutang?
Oh. Sa Purok tres, sa Purok tres diri sa Tourism Road. Bisitahan lang ang Siargao Beach Club.
Mm.
Tanan lingaw naa diha. Dili lang kung Siargao Beach Club ang naay lingaw diri. Tan napoy mga kalingawan po diri. Invite ta mo. <laughs>
Okay. So, since ang atong episode gyud ani is to inspire ato atong viewers, inspiring stories from the word inspiring stories. Unsaon niyo pag-inspire ang mga tao or ang atong viewers to have talents like your talents nga drummer nga mahadlok sila nga mo drum kay basig ibu ibuli sila kay di sila kamaong mo drum?
Mm.
Unsa may unsa un, un, unsaon niyo sila pag-inspire nga sa mga naay talent diha nga drummer pero wala nila gipakita? Unsa may imong ika-advise?
Ah, para nako, ah, dapat i-push na nimo, ip-, tapos kanang ipakita kung kinsa ka, imong talent na ana dapat i-show na nimo.
Mhm. Mm.
Ayaw ka uwaw.
Mm.
Kay kung mauwaw ka murag wala ra man gud. Dapat ipakita nimo, i-share nimo sa mga katawhan na aron pod ang magtan-aw nimo or mga fan nimo ma-inspired pod.
Mhm.
Like, pareha nako, na nako, ako mauwawon ko sa behind the cam jud sa tinuray lang.
Okay.
Nya pag mag-perform nako murag og lain na lain nga Emyat ang makita na.
Mm.
Dahil murag kana sa paning tawag nga kung ma-perform ko kanang confident sa tanan niya, mag, Ihatag na ko tanan best niya sa kanang mga drummer diya na nagpatago, pakita na mo, i-show na ng inyong talent kay talagsaon na ta na na talento na gihatag sa Ginoo.
Mm-mm.
So ipakita na sa kalibutan kung unsa ka. Pero ayaw lang ang timan-anay lang ninyo kung naa na mo sa taas, ang atong tiil naa ra gyapon sa ubos. Oh.
Okay. Alright.
Mm.
So, before nato i-promote ang imong personal account sa TikTok, um, Instagram, or Facebook, um, natay kanang gitawag pahugyaw. So, mangutana ko, Sir Don, pila naman jud kauyab ang na, ang niabot sa imong kinabuhi?
Ah.
Kanang tinud anay ha, kanang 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 matawag nga uyab gyud ba? Kanang giseryoso gyud nimo.
<laughs> La, sila na.
Ay, God, look.
<laughs> Tao lima.
Lima. Okay, lima, lima. So, naabay taga Siargao ano or puros taga inyo ha, Surigao?
Muso yung taga Surigao.
Surigao City. Wa pa jud kay nauyab diri sa taga sa Siargao.
Wala, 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 wala.
Okay. Alright. So mao mugawas na diri ang pahugpugyaw. Okay. Let's start with um puti or itom?
Kasagaran morena.
Morena. Oh, so di mapili man kag puti og itom, asa man ka ana, morena jud ka? <laughs> Wala sa choices. Alright.
Pero pag
Uh, short hair or long hair?
long hair.
Long hair. Um, tor uh, lights off or lights on?
Lights on.
Lights on, jud? Lights on.
Mm.
And sex or chocolate?
Sex.
Sex. All right. That's good thing. Exercise.
Oo.
Okay. And um, how about kuan? Insured or not insured?
Insured.
Insured. All right. So please invite our viewers uh, to visit here in Siargao Beach Club. Please invite once again.
Sa sa mga fan ni Bisaya T V diha, sa mga tao na nangita, kabalo mo ko bisag asa ni around the world naman ni.
Mm.
Ah, invite ta mo diri sa Siargao Islands na ari mo diri, maglingaw-lingaw ta nya.
Mm.
Tanang problema nimo bisan gamay mawagtang gyud na basta naa ka diri. Nya ayaw pod kalimot og bisita sa Siargao Beach Club ha.
Alright, i-promote sad nato niya.
<laughs> Promote niya.
Una, i-promote ang imong mga personal account nga makita sa ila diha sa screen unsa imong Facebook unsa man.
Oh, sa, sa akong Facebook na ako, Don Emyat. Ang link ana is w w w dot facebook dot com slash yawasapm. Uh, sa Instagram, Don Emyat gyapon. Uh, shout out usab nako ang akong wardrobe karon.
Mm.
<laughs> Empty Wall og Siargao Tattoo Studio, uh, Siargao Beach Club, Tiki Bar, uh, Local and Proud, sana og Starbucks.
Oh. Alright. Okay, and ang kuan na mm.
Og kuan day Zeb Fashion Boutique nasa Cebu, nasa makita na niyo na sa Zeb, sa Zeb.
Mm. Ang imuhang kuan wala ka Instagram, TikTok nimo.
Na na TikTok mao rang gyapon, Don Emyat lang gyapon.
Okay, Don Emyat. So, spelling sa Don Emyat kay D O N, walay space.
Wala space.
Okay, D O N.
Ang sa Instagram dahil D O N may dot din Emyat. Sa TikTok is Don space Emyat.
Alright. Alright, so thank you so much, Sir Don, sa imong pagsandong isip mahimong guest sa akong episode seventeen sa Pakighinabi.
Salamat sir.
Again, so sa tanang mga viewers nako dinha, please visit Siargao Beach Club. Kung diin, kung gusto kag hugyaw, malingaw, o grabing um, kanang murag boost ang imong confidence, bisitaha ang Siargao Beach Club nga nahimutang sa Purok tres sa Tourism Road dinhi sa General Luna, right? So, once again, kita-kita ta sa atong episode eighteen sa Pakighinabi next week. Diri lang sa
Ang Bisaya T V.
Alright, goodbye!
Shoutout na ako last si kuan si D J Inan Ratilla, my mentor. Amigo in. <laughs>
Kira na.
Ah, uh, shout out na nako ang Kahati, owned by Cindy, Amigo In, Vape Mustache, Zev Fashion Boutique, M T Wall sa akong t-shirt ron, Surigao Tattoo Studio sa akong tattoos, um, Siargao Beach Club, uh, Ma'am Dayan, Starbucks owned by Boss Kai, Local and Proud, Sir Ray Racalos, Team Harbaters, Siargao Tribali, Mark Parido, Queen of Siargao, Luis, M K Surigao, og Pinakalas. Sa mga taga Cebu diha, uh, pagpalashes mo kang C D Eyelashes. <laughs> Thank you sa inyo mga sponsors nako.
Put it on in the Put it on in the